Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata apat na raan at tatlumpu't anim hanggang apat na raan at apatnapu. Kabanata apat na raan at tatlumpu't anim. Kinaumagahan, dumating si Chunky para sunduin si Charlie para pumunta sa Traditional Medicine Expo. Ang hindi inaasahan ni Charlie ay napili rin ang venue ng expo sa Oris Hill Convention at Exhibition Center. Noong huling pumunta si Junwei Gao dito, napakayabang ni Junwei Gao sa harap niya, ngunit sa oras na ito, si Junwei Gao at ang kanyang ama na si Jianjun Gao ay naging abo, at walang iniwan na bakas sa mundo. Hindi alam kung saan pumunta, ngunit ang pamumulaklak ng peach ay nakangiti pa rin sa tagsibol na simoy ng hangin. Pagpasok sa Convention at Exhibition Center, nakita ni Charlie sa isang sulyap ang nasa pader ng bulwagan. Mayroon pa ring mga abiso sa mga nawawalang tao na sina Junwei Gao at Jianjun Gao. Ang pamilya Gao ay tinaas ang pabuya sa tatlumpung milyon, ngunit hindi pa rin nahanap ang kinaroroonan ng mag-ama. Gayunpaman, ang mga pagsisikap na ito ay nakatakdang maging walang saysay. Nang sabay na pumasok sina Charlie at Chunky, kinuha ni Qin Gang si Ao Shu at binati sila ng magkasama. Ang pamilya Qin ay nasa negosyo ng mga panggamot na materyales. Ang ganitong uri ng Traditional Medicine Expo, sila din ay isa sa mga exhibitor and sales parties kaya dito na sila naghanda ng umaga. Nang makita niya si Charlie, humakbang si Qin Gang na may pananabik, at magalang na nagsabi, "Ginoong Wade, andito ka na pala." Si Ao Shu sa gilid ay tila nag-aalala, at ang kanyang mukha ay medyo haggard. Hindi niya alam kung bakit. Gayunpaman, nang makita si Charlie, tumalon pa rin ang mod ni Ao Shu. Lumakad ng kaunti kay Charlie sa kahihiyan, yumuko ng masunurin, bahagyang ngumiti, at mahinang sinabi, "Hello, Mister Wade." Bahagyang tumango si Charlie at pinagmasdan saglit si Ao Shu. Alam niya na siya ay nagpapanggap na isang bagay, ngunit hindi sinabi ng kabilang partido, at hindi madaling magtanong. Kaya sinabi niya sa kanya, "Ao Shu, hindi masyadong maganda ang iyong kutis. Pakisuyong pansinin mo ang iyong kalusugan." Nang marinig ito ni Ao Shu, namumula ang kanyang mga pisngi. Hindi niya inaasahan na si Charlie na nagmamalasakit sa kanya sa unang pagkakataon, at hindi niya maiwasang mapasaya, paulit-ulit na tinatango ang kanyang ulo.
Magalang ding sinabi ni Qin Gang, Mister Wade, I wonder kung nandito ka para sa tatlundaang taong gulang na purple ginseng. Tumango si Charlie at nagtanong, any specific news? Napangiti si Qin Gang at sinabing, ang tatlundaang taong gulang na super kalidad na purple ginseng ay aksidenteng nakuha ng isang kumpanya ng gamot malapit sa Changbai Mountain sa Hilagang Silangan. Sinasabi na ang panimulang presyo sa oras na ito ay limang milyon. Ang presyo lamang ay hindi mataas, ngunit limang milyon, ang isang lilang ginseng ay talagang mataas. Tinatansya na ang huling bid ay magiging higit sa tatlumpu milyon, at ang ratio ng presyo ay hindi masyadong mataas. Tumango si Charlie, ang isang napakahusay na lilang ginseng ay talagang walang gaanong pakinabang sa mga ordinaryong tao, o mga ordinaryong doktor ng tradisyonal na medisina. Maging ito ay purple ginseng, Ganoderma, o cordyceps. Ang mga mahalagang panggamot na materyales ay karaniwang hindi kapaki-pakinabang kung sila ay direktang kinakain. Mayroon silang epekto ng pagpapalakas ng katawan, ngunit wala silang kakayahang pagalingin ang lahat ng sakit. Sa makatuwid, kung ang mahusay na mga panggamot na materyales ay nais na isagawa ang kanilang pinakamataas na epekto, ang isa ay nakasalalay sa kombinasyon ng mga sangkap, at ang iba ay depende sa kakayahan ng pagpino ng gamot. Ang formula ay ang pinakamahalagang bagay. Gamitin ang parehong sampung panggamot na materyales sa gumawa ng formula. Ang iba ay nakakapagpagaling ng mga sakit, at ang iba ay nakakapatay ng tao. Ang pangunahing dahilan ay nakasalalay sa iba't ibang sukat ng sampung panggamot na materyales. Ang mga pagkakaiba ay maaaring humantong sa isang malaking agwat, at kung mayroong ilang mga pagkakaiba sa mga gamot, ito ay ibang-iba. Tulad ng para sa kakayahang pinuhin ang gamot, ito ay batay sa isang mahusay na reseta upang pinuhin ng mabuti ang mga materyales na panggamot. Kung hindi sapat ang kakayahan, ang medicinal material na sampung puntos ay gagawing isang point. Kung ang kakayahan ay napakalakas, isang point ng medicinal material sa wakas ay makakagawa ng ten points. Kung ito ay malakas sa lahat ng aspeto, ang isang panggamot na material na may sampung puntos ay maaari pang gumawa ng isandaan na puntos. Ang kakayahan ni Charlie ay ang uri ng mga material na panggamot na may sampung puntos, ang uri na maaaring gawin na isandaang puntos na gamot. Bilang karagdagan, mayroon siyang isang klasikong recipe na nawala sa loob ng mahabang panahon. At maaari pa niyang gumawa ng mga gamot na higit sa isandaang puntos. Sa makatuwid, ang isang bagay tulad ng premium purple ginseng ay kapaki-pakinabang sa kanya, ngunit ito talaga ay walang gaanong kahulugan sa iba.
Ngunit sa kanyang sariling mga kamay, maaari niyang pinuhin ng isang mas mahusay na mahiwagang gamot. Mas mahusay kaysa pil na ibinigay niya sa lahat noong nakaraan. Kabanata four thirty-seven. Sa oras na ito, biglang narinig ni Charlie ang ilang pamilyar na boses mula sa kanyang likuran. Sabi ng isang lalaki, "Fredman, huwag kang mag-alala, hangga't makuha natin ang tatlundaan na taong gulang na purple ginseng sa oras na ito, ang lahat ng mga panggamot na materyales na kailangan namin para sa aming bagong formula ay magiging available. Sa panahong yon, tiyak na gagaling ang iyong sakit. Ayos ito." Si Robert Way mula sa pamilya Way ang nagsalita. Iyon ang napilitang dilaan ang urinal ilang araw na ang nakalipas. Sa oras na ito, si Fredman, ang katutubo ng pamilyang Wilson, ay nagsabi, "Nako, gusto ko talagang magpasalamat kay Kuya Way in advance. Kapag gumaling na ang sakit ko, tiyak na palalakasan ko ang pakikipagtulungan sa pamilya Way. Pagkatapos, ang aking pamilya at ako ay magbibigay ng ilang mga mapagkukunan upang matulungan ang pamilya Way. Ang ating dalawang malakas na alyansa ay mananatili magpakailanman." Tuwang-tuwa rin si Robert Way, at excited na sinabi, "Saka gusto ko rin magpasalamat kay Fredman in advance. Ha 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 ha." Lumingon si Charlie sa likod at nakitang si Robert Way at Fredman ang paparating mula sa malayo na papalapit. Kasunod ng dalawa, nandoon si Wendy. Sa mga oras na ito, walang kahihiyan si Wendy sa pagdila sa urinal noong araw na yon. Siya ay may hawak na isang Hermie Limited bag sa isang kamay, at hinawakan ang braso ni Robert Way sa kabilang braso. Siya ay naglakad na ang kanyang mga mata ay mas mataas kaysa sa itaas, ganap na parang isang babae. Sa likod ng ilang tao, may isang tao na medyo kamukha ni Robert Way na nakasunod sa kanila. Hindi kilala ni Charlie ang lalaking ito. Ang taong ito ay half-brother ni Robert Way, si Liang Wei, na palaging na-dismiss sa pamilya Way. At tulad ng nakita ni Charlie ang ilang tao, maraming tao din ang nakahanap kay Charlie. Fredman, Robert Way, at Wendy. Ang tatlong taong ito ay may dugo at matinding puot para kay Charlie, at kinamumuhian nila siya hanggang sa buto. Kapag nakita nila siya sa oras na ito, lahat sila ay galit at gusto siyang punitin ng buhay. At nang makita siya ni Robert Way ay lalo siyang nagalit. Ang pagkasuklam ay dumating sa sukdulan.
Hindi napigilan ni Wendy ang mapangiti nang maisip ito sa simula. Pagkatapos ng maraming araw, walang lasa at mabaho ang kanyang dila. Ang lahat ng ito ay salamat kay Charlie. Nang makita si Charlie, pinangunahan ni Fredman, na may pinakamalakas na background at lakas ang nagsalita. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Ikaw pala, mabahong isda, nagkita tayong muli." Walang pakialam na ngumiti si Charlie, at sinabing, "Noong nakaraan tinawag mo akong ama at lolo. Nakakapanibago yon, ngunit binago mo ang pangalan sa isang kisap mata. Ang apo ko ay masyadong unfilial." Tama, naiinis na naikuyam ni Fredman ang kanyang mga kamao, nang marinig niyang binanggit niya ito. Dahil sa pangyayaring yon ay nawalan siya ng mukha, at kahit papaano ay nawalan siya ng kakayahang maging lalaki. Ito ay ang pinakamalaking kahihiyan sa kanyang buhay. Ngunit alam niya na hindi niya matatalo si Charlie, at hindi siya nangahas na gawin ito. Kaya lang niya ay ngumiti at nagsabi, ibig sabihin, ang isang mabuting tao ay hindi dumaranas ng agarang pagkalugi, at ang isang malaking tao ay maaaring yumuko at mag-ingat. Ano ang alam mo tungkol sa ganitong uri ng basura? Huwag mong isipin na mag-aaway kayo, bagay kayo, napakadilim ng mundong ito, kaya mag-ingat ka kapag naglalakad ka sa gabi. Ngumiti si Charlie at sinabing, sa tingin ko ngayon ka lang makayuko, hindi ka makakaunat, di ba? Mayroon ka bang paraan para mabawi ang iyong lakas ng pagkalalaki sa panahong ito? Kabanata apat na raan at tatlumpu't walo. Galit na nagngangalit si Fredman nang marinig niyang pinagalitan siya ni Charlie. Yumuko at mag-ingat. Huwag kang mayabang. Kinagat ni Fredman ang kanyang mga ngipin at nagmura. Ibabalik ko ang aking kapangyarihan maya-maya. Huwag kang mag-alala. Hindi kita papakawalan. Malamig na sinaway ni Chunky. Fredman, ilang beses na kitang binalaan. Dapat ay magalang kay Mister Wade para hindi ka masaktan. Kung target mo ulit si Mister Wade, huwag mo akong sisihin sa pagbilang ng mukha ko at pagtanggi sa mga tao. Nang makita ni Fredman si Chunky na nagsasalita para kay Charlie, sumakit ang kanyang utak. Hinihimok siya ng kanyang ina na ayusin ang relasyon nila ni Chunky sa lalong madaling panahon, at anyayahan si Chunky na pumunta sa East Cliff para dumalo sa kanyang ikawalumpu't apat na birthday party. Gayunpaman, ang Chunky na ito ay talagang matigas ang ulo. Ang paghahalo kay Charlie ng ganitong uri ng mabahong basahan, sa buong araw, ano nga ba ang inilarawan niya?
Hindi naglakas loob si Fredman na suwayin si Chunky sa publiko. At naiinis lamang niyang sinabi, "Tito, kailangan mong buksan ang iyong mga mata. Napakaraming manloloko ngayon, at maraming matatanda ang nalinlang ng mga lihim na manloloko sa lipunan. Ang ilan ay makatarungan para bilhan ka ng ilang peke, at sundan pa ang iyong buntot para kilalanin ka bilang ninong. Ang ilan ay kumuha lamang ng ilang peke at hindi magandang bagay, at ibenta ang mga ito sa mga matatanda bilang panlunas sa lahat. Ikaw ay isang matalinong tao, ngunit huwag mawala dito." Si Robert Way on the side also gave a disdainful smile, and said, "Itong klaseng basura ay sinungaling, sa isang maliit na lugar tulad ng Oris Hill. Maaari lamang tumalon ng ilang araw, kapag siya ay nasa isang malaking lugar, hindi siya dapat matakot hanggang mamatay. Ang lugar na hindi pa nakikita ng mundo, ay dadayain niya." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Hindi pa ba sapat ang palikuran sa Brilliant Clubhouse noong nakaraan? Mabaho pa ang bibig mo. Ang mga palikuran sa Convention and Exhibition Center ay napakalakas. Mayroon lamang dalawampu o tatlumpung urinal sa banyo ng mga lalaki." Malamig ang ekspresyon ni Robert Way at sobrang pangit. Ngunit may pitong punto ng pangamba, sinabi niya, "Huwag mong isipin na niloko mo si Boyu. Maaari kang tumakbo ng ligaw sa Ores Hill." Si Qin Gang ay nakatayo sa likuran. Sa sandaling ito, nang si Robert Way ay nagtatarget kay Charlie, agad niyang sinabi na may malamig na mukha, "Robert Way, anong klaseng bagay ang ginagawa mo? Naglakas loob ka na sabihin kay Mister Wade." Ang kanilang pamilyang Qin ay isa sa mga tagapagtustos ng material na panggamot ng pamilya Wei, at sila ay nakipag-ugnayan sa kanya noon. Ngunit hindi niya inaasahan na magiging walang galang si Robert Way kay Charlie. Hindi lang siya nakita ni Robert Way. Sa oras na ito, sinulyapan niya si Qin Gang at sinabing may kasamang disdain. "Qin Gang, ang ating dalawang pamilya ay nagtutulungan ng higit sa sampung taon. Bakit ka nagsasalita para sa basurang ito?" Ngumuti si Qin Gang at sinabing, "Ang kakayahan ni Mister Wade ay hindi isang bagay na magagawa ng mga taong katulad mo. Kung iniinsulto mo si Mister Wade, iniinsulto mo ang pamilya Qin. Simula ngayon, gagawin na ng aming pamilyang Qin na putulin ang lahat ng pakikipagtulungan sa iyong pamilyang Wei. Ang lahat ng mga panggamot na materyales ay hindi na ibinibigay sa pamilya Wei.
Bahagyang nagbago ang mukha ni Robert Way. Mahihirapan sila kapag nawala ang Chin family na tagapagtustos ng pamilya. Ngunit hindi ka masisiraan ng mukha kapag nawalan ka ng anuman. Kaya't nagngangalit siya at malamig na sinabi, kung wala ang supplier ng iyong pamilyang Chin, ang aming pamilyang Wei ay mabubuhay pa rin. Ngunit ang iyong pamilya Chin, kapag naputol ang pakikipagtulungan sa amin, natatakot ako na sa hinaharap ay hindi madali, tama? Nanatiling tulad ng dati ang mukha ni Qin Gang. At buong tatag niyang sinabi, ang gamot pang materyales ng pamilya Qin ay kilala sa buong bansa, kahit na hindi ka makipagtulungan sa amin, ito ay hindi magkakaroon ng malaking epekto sa amin. Ang pamilyang Wei ang magdurusa. Kung mawala ang gamot pang materyales ng pamilyang Qin, makikita ko ang iyong kinabukasan. Paano masisiguro ang kalidad ng mga gamot? Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa likod ni Robert Way ay nagsabi ng paumanhin sa Qin Gang sa oras na ito. Huwag mong isipin ang sinabi niya. Kanina lang nagbibiro ang kapatid ko. Ang ating dalawang kumpanya ay nagtutulungan ng napakatagal. Kaya huwag niyong tapusin ang ating kooperasyon. Wala may dudulot na mabuti ito. Sa magkabilang panig, bago siya matapos magsalita, lumingon si Robert Way, sinipa siya, at malamig na sinabi, Liang Wei, kailan ka nagkaroon ng karapatan na magsalita dito? Ano ang gusto kong gawin sa'yo? Naaalala kita. Ang iyong pagkakakilanlan. Ikaw ay isang bastard na ipinanganak mula sa isang bundok. Ang ingay mo. Gusto mo bang bumalik sa Changbai Mountain? Kabanata apat na raan at tatlumpu't siyam. Si Liang Wei ay sinipa sa lupa, tinakpan ang kanyang tiyan sa sakit, ang kanyang mukha ay namula. Ngunit hindi na siya nangahas na magsalita pa. Tahimik lang siyang tumayo sa likuran ni Robert Way at walang sinabi. Sinulyapan ni Charlie si Liang Wei. Mula sa kanyang katawan, nakita ni Charlie ang kaunting anino niya. Ang pagiging hinamak, o kahit na pinahiya ng iba, ngunit maaari lamang niyang piliin na tiisin, manatiling hindi nakikita, at tahimik na naghihintay ng pagkakataong bumangon. Sa oras na ito, sinabi ni Wendy kay Robert Way, "Mahal, hindi ka maaaring magkasala at magalit sa isang basura at isang bastard. Pumasok na tayo." Tumango si Robert Way, si Charlie at si Liang Wei ay basura sa kanyang paningin. Kahit siya ay nagdusa ng malaking kawalan sa ilalim ng mga kamay ni Charlie, hindi pa rin niya naisip na mahusay si Charlie. Sa kabaligtaran, naghihintay pa rin siya ng pagkakataon na gumanti kay Charlie at mapawi ang kanyang pagkamuhi.
Hindi nag-abalang makipagtalo si Charlie sa grupong ito. Ang dahilan kung bakit siya ay pumunta sa expo ay para sa tatlundaang taong gulang na purple ginseng. Para naman kina Fredman at Robert Way, kung maglakas loob silang magpatuloy na magpanggap at mapilit, kung gayon may pagkakataon silang dahan-daang linisin ang mga ito. Nang makitang wala na sina Fredman, Robert Way at iba pa, umiling si Chunky at bumuntong hininga. Ang Fredman na ito ay talagang sinasaktan ang sarili at hindi na mabubuhay. Sinabi ni Qin Gang, Mister Wade, Mister Shi, pumasok na rin tayo, huwag mong hayaang makaapekto itong mga kontrabida sa ating mood. Nakangiting sabi ni Charlie, syempre wala akong pakialam sa grupo ng mga clown. Naglakad sila papunta sa gitna ng exhibition hall. May mga exhibition counter na para sa iba't ibang mga materyales sa tradisyonal na gamot. At bawat isa sa kanila ay nagpapakita ng maraming uri ng mga materyales na panggamot. Inimbitahan muna ni Qin Gang si Charlie na siyasatin ang kanyang booth. Ang pamilya Qin ay nararapat na magbebenta ng material na panggamot na may kasaysayan ng mahigit isang daang taon. Mayroon silang higit sa isang dosenang mga showcase. At iba't ibang mga bihirang panggamot na materyales ang nakalagay sa counter. Sinabi ni Qin Gang kay Charlie, Mister Wade, kung may mga medicinal materials ka na kailangan mo dito, basta sabihin mo at ilalabas ko para sa iyo. Tumango si Charlie at sinabing, pagkatapos kong makuha ang tatlong daang taong gulang na lilang ginseng, maaari akong gumawa ng bagong gamot. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang kailangan ko. Nagmamadaling sinabi ni Qin Gang kay Charlie, Mister Wade, kung may anumang kahilingan. Sa kabila ng mga tagubilin, gagawin ni Qin Gang ang lahat para matupad ito para sa iyo. Tumingin-tingin si Charlie sa expo, at wala siyang nakitang gamot na karapat-dapat para sa kanyang pansin, na medyo ikinadismaya niya. Tila ang karamihan sa mga panggamot na materyales ay maaari lamang ituring bilang mga ordinaryong kalakal, at walang espesyal sa kanila. Matapos mamili ng ilang sandali, malapit na mag-umpisa ang auction, at pumunta si Charlie sa auction hall kasama sina Qin Gang at Changqi. Ang buong auction hall ay kayang tumanggap ng milyon-milyong upuan at may malawak na lugar. Sa harap ng auction hall, isang transparent booth na may apat na gilid ng salamin ang itinayo. Sa gitna, ito ay ang tatlundaang taong gulang na lilang ginseng na halaman. Matapos makita ni Charlie ang lilang ginseng na ito, natuwa siya. Napagtanto niya na ang lilang ginseng na ito ay may malakas na kapangyarihang panggamot.
Ayon sa kanyang paningin, ang lilang ginseng ay sinasabing tatlong daang taong gulang, ngunit sa katunayan nito ay halos apat na raan na taong gulang, at ang kalidad ay mas mahusay kaysa sa naisip. Kabanata apat na raan at apatnapu. Mayroong maraming mga uri ng ginseng, karaniwang ginseng, American ginseng, pulang ginseng, lilang ginseng, at ligaw na ginseng. Kabilang sa mga ito, ang lilang ginseng ay ang pinakabihira at ang pinakamahal. At ang ginseng mismo ay may habang buhay, at karamihan sa kanila ay hindi mabubuhay ng isang daang taon. Sa makatuwid, hindi ibig sabihin na ang halamang ginseng ay hindi pa napupulot. Maaari itong maging daang taong gulang na ginseng o isang daang taong gulang na ginseng. Mahigit isang daang taon ay magwawakas. Ang ginseng na maaaring mabuhay ng higit sa dalawa hanggang tatlong daang taon ay ang pinakamahusay na ginseng. At ang ginseng na maaaring mabuhay ng higit sa limang daang taon ay halos bihira. May mga taong nangongolekta ng ginseng habang buhay at walang pagkakataong makita ito. Kung tungkol sa libu-libong taon ng ginseng, ito ay mas napakahalaga. Ito ay halos umiiral lamang sa mga alamat, at bihirang makakita ng sinumang naglalabas nito. Sa makatuwid, ang tatlong daang taong gulang na purple ginseng na ito ay lubhang mahalaga. Sa oras na ito, siksika na ang auction hall. Karamihan sa mga taong dumating ay mula sa mga bansa ng mundo ng tradisyonal na gamot, allopathic na gamot, at mga materyales na panggamot. Marami ring matandang doktor na maaaring maging itinuturing na mga master ng tradisyonal na gamot. Sa kanila, maraming tao ang pamilyar kay Changki. Matapos makita si Changki na papasok, sila ay lumapit para batiin siya. Ito ay upang batiin siya sa matagumpay na pagpapagaling ng mataas na paraplegia at paglikha ng himala sa kasaysayan ng medisina. Ngunit labis na nahihiya si Changki. Iniisip ng lahat na siya ay may pananagutan para sa paggamot ng mataas na antas ng paraplegia. Ngunit tanging siya lamang ang nakakaalam na ang kredito ay ganap na nag-iisa at ito ay para kay Charlie. Gusto ni Mister Wade para manatiling mababang profile. Kaya hinayaan niya ang kanyang sarili na kunin ito para sa kanya. Maraming tao ang nagtipon sa paligid ng Changki at nagtanong kung paano gamutin ang mataas na paraplegia. Sinabi ni Changki, sa totoo lang, ang paggamot sa mataas na paraplegia ay hindi ko sariling kakayahan. Ngunit isang mahiwagang gamot na nakukuha ko ay may malaking therapeutic effect. May nagtanong, Matandang Shi, maaari mo bang i-publish ang mga sangkap para sa mahiwagang gamot na ito? Kung ito ay inilathala, ito ay may pakikinabang sa lahat ng sangkatauhan. Tama yan, may nag-echo, na nagsasabing, mag-apply ng isang henyong doktor, ipahayag ang mga sangkap, maaari kang makakuha ng Nobel Prize sa medisina.
Nahihiyang sinabi ni Changki, kalimutan na natin ito, talagang maginhawang nakatago ang impormasyon. Sa oras na ito, isang binata na nakasuot ng suit at leather na sapatos ang lumapit kay Changki. Bahagyang yumuko, at nagsabi, "Kumusta, Doktor Changki? Ang pangalan ko ay Ichiro Kobayashi, at ako ang Vice Chairman ng Kobayashi Pharmaceutical." Tumango si Changki at sinabing, "Alam ko na ikaw galing sa Wilson Lin Pharmaceutical. Nagtataka ako kung bakit hinahanap mo ako." Seryosong sinabi ni Ichiro Kobayashi, Mister Shi, ang aming Kobayashi Pharmaceutical ang pinakamalakas na kumpanya ng parmasyutiko sa Asya. Maraming mga sikat na klasikong gamot na binuo at ginawa ng aming kumpanya. Sa sobrang lakas ng suporta, kami ay nagkaroon ng kakayahang dalhin ang iyong mga sangkap para sa mataas na antas ng paraplegia at ibenta ito sa higit sa dalawandaang mga bansa sa buong mundo. Sa makatuwid, taos puso akong umaasa na maaari mong ibenta itong mga sangkap sa amin. Nang marinig ni Changki ang mga salita ng kabilang partido, hindi niya maiwasang sumimangot at sinabing, "Tandaan, marami sa iyong mga gamot ay hindi ginawa ng iyong sarili, at ang mga iyon ay gawa lahat ng ating kampo. Ang tinatawag na Hanfang ay talagang isang sinaunang sangkap ng tradisyonal na gamot. Ang Japan at South Korea ay lubhang naimpluwensyahan ng kulturang Chino noong sinaunang panahon. Naturally, ang kanilang gamot ay itinuro din mula sa tradisyonal na gamot ng lupaing ito. Ngayon ang mga kumpanya ng parmasyutiko sa dalawang bansang ito ay pawang nakikibahagi sa mga gamot sa kampo, kung tuwirang sabihin, ay pangungopya ng mga bagay mula sa mga ninuno ng Chino. Dahil ang mga sinaunang sangkap ay naitala sa ilang mga pharmacopoeia, at doon ay walang malinaw na patent copyright protection. Ang mga Japanese at Korean pharmaceutical na ito, ang mga kumpanya ay nangongopya ng iba't ibang mga sangkap mula sa tradisyonal na pharmacopoeia, at pagkatapos ay gumawa ng iba't ibang mga gamot at ibinenta ang mga ito sa buong mundo. Mabuti kung gagawin nilang malinaw na ang mga gamot na ito ay nagmula sa sinaunang mga sangkap ng tradisyonal na gamot ng bansa, ngunit gusto lang nilang ipahayag na ang mga sangkap ay binuo sa kanilang sarili. Mas marami pang walang hiyang mga tao na ilalarawan ang tradisyonal na gamot bilang gamot na ipinamana ng mga ninuno ng kanilang sariling bansa, na ginagawang lahat ng mga mamimili sa buong mundo ay iniisip na ang mga gamot na ito ay talagang makasaysayang pamana ng Japan at South Korea. Ang ganitong uri ng tahasang plagiarism ay matagal nang ginawa at maraming tradisyonal na gamot practitioner ay nagalit.
Sa oras na ito, sinabi ni Ichiro Kobayashi na may mapagmataas na ekspresyon, Mister Shi, gusto kong itama ang iyong pagkakamali. Lahat ng aming mga gamot sa Kobayashi Pharmaceuticals, wala sa kanila na gumamit ng mga sangkap ng inyong traditional medicine. Lahat ay nakabatay sa asensya ng traditional medicine ng bansang Hapon.